Hello guys! Good morning! Ayan, ito yung morning ganap ko ngayong Saturday, August 24, 2024. Kasi nga, dito kami natulog sa store gawa ng wala namang pasok yung mga bata. And advantage kasi maaga ako makapagbukas para sa aking mga customer kasi maaga pa may bumibili na. Ayan. Bali, pagkatapos kong gumising, nagkape lang, tas naghanda na ng agahan. <laughs> Ayan. Nasubukan nyo na bang magsusubo pa lang, eh may bibili na. <laughs> Kaya hindi matuloy-tuloy yung aking pagkain. Ayan. Tsaka, sobrang takam na takam ako sa aking ulam. <laughs> Gawa ng mainit pa yung inihaw kong isda. Pero bago ko siya nakain, ayan, malamig na malamig na siya, lalo na yung sabaw. Ayan. Bali, madami yung nag-order ngayon kasi may event dito malapit sa aking pwesto. So, sana makabawi. Ayan, kahit papano. Kahit walang pasok, madami namang customer. Ayan nga, tuloy-tuloy yung ating customer for today. And sulit yung ating pagbubukas ng maaga. Ayan guys, dahil wala ng customer, mag-aagahan na tayo. Ayan, i-share ko yung pagkain namin. Wait lang. Ayan, so hindi natuloy yung ating pagkain guys kasi may nag-order ng buy one take one na 10 order. And hindi na naman natuloy yung ating agahan, kaya niligpit ko na lang muna. Ayan, itutuloy ko na lang yung pagkain ko mamaya pagka wala ng customer. Kasi ang mga customer, biglang dagsaan, tas biglang wala, tas biglang dagsa ulit, tas biglang wala. Ganun yung ano nila. Minsan pagka may customer, tuloy-tuloy, tapos biglang mga siguro 10 minutes, 30 minutes, wala namang customer na ulit, kaya paupo-upo na naman. Kaya minsan pagka kumakain ako, minamadali ko na lang para hindi lumamig yung pagkain ko. Kasi hindi ako ginaganahan kumain pagka malamig na yung sabaw, ganun din yung kanin ko. Mas magana ako kumain pagka mainit pareho, lalo't inihaw, tsaka sinabawang patola yung ulam. Ang sarap! Ayan, bali, minamadali ko nga yung order kasi nga para sa event. Kasi ang init kahit papano, sobrang init ngayon. Bali, 10 order yung kailangan natin gawin. And thank you Lord, kahit papano ay Madami akong customer ngayon. Worth it ang ating pag-duty for today's video. Ayan. Yun nga lang, kailangan mas mabilis ang ating galawan para ma-accommodate lahat. Kasi after nitong 10 order, may sumunod na naman ulit na tatlo. Ayan, may nakapila. Kaya parang ngarag ang inyong tindera. Pero happy-happy ako kasi kahit papano, more order, more sales tayo. Ayan. Pagka gantong mainit, medyo madami-dami yung customer. Pero minsan, pag umulan, ayun, tumal days, ganyan, bawi pag mainit. Ganyan yung ano ng milk tea business. Pag mainit, babawi. Pero pag umulan, ayan, tahimik lang. Ayan. Yan, ngarag ang inyong tindera. Tapos kinukulit pa ako ng aking mga Junakis. Ayan, ang ginagawa nila dito, pinagsusulat ko, pinagbabasa habang may ginagawa ako, pero lumalapit pa rin sila sa akin. Ayan, pag may ginagawa kasi ako, sabi ko, wag mo na akong lalapitan. Pero yung dalawang anak ko, ang kulit, kulit. Ayan. Ayan. Thank you, Lord, sa blessings for today. Ayan, sobrang happy. Sobrang happy ko ngayon dahil maaga pa nakadami na tayo ng cups. Nakailang cups na ako kahit papano. And more pagod, more sales tayo. Ito yung pagod na gustong gusto ko. Ito yung pagod na gustong gusto namin ng kapatid kong si Christine. Dahil worth it siya. Pagod pero worth it yung aming pagod dahil ibig sabihin madaming benta. Ayan, thank you so much, Lord, sa blessings. Ayan, yung mga kagaya naming milk tea business lang yung makaka-relate pagka mainit. Happy kami kasi madaming customer. Ayan. Yan lamang po ang aking ganap ngayong Saturday. Ayan. Sana everyday ganito. Madaming sales. Pero hindi eh. Hindi araw-araw piyesta. Ayan, yung anak ko ang kulit. Pinagsusulat ko yan pero lalapit sa akin. Ayan.
Puro chocolate pala yung in-order ng aking customer. 10 cups na chocolate flavor. Ayan, yun lamang po. Thank you so much for watching. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, Jared Patriarca. Thank you, thank you. Magandang buhay po sa ating lahat. Bye!